Nakamamatay ang kamandag ng Philippine Cobra, pero magagamot naman ang matutuklaw, matutuklaw ng mga ito. Yun nga lang, wala raw anti-venom vials sa ilang liblib na lugar. Kaya ito ang gustong solusyonan ng ilang mambabatas para bigyan ng mukha ang balita. Mobile Journal Yeddha Pascual.
Marami na tayong mga kapatid na namatay sa kamandag ng ahas. Ang tanong, ano ang lunas? Buwan ng Mayo noong nakaraang taon sa Tayabas, Quezon, naglalaro ang anak ni Jenny Kaagbay na si Janjan, limang taong gulang, nang bigla itong tuklawin ng kobra. Pagdating sa ospital, walang anti-venom na lunas para sa tuklaw ng ahas.
Ah, sabi po sa amin ay ah, malala na po yung kalagayan ni Janjan at kainakailangang dalhin na sa Alabang. Kaya lamang po ay masyadong malayo. Gawa ng kakulangan na rin sa pera. Humanap po muna kami ng pera na gagamitin papunta doon.
Mahigit limang oras sila sa ospital, hanggang sa hindi na kinaya ni Janjan at binawian ito ng buhay. Sa Amulung, Cagayan naman, kobra din ang nagkadali sa magsasakang si Sherwin Udarbe noong Oktubre. Kwento ng kapatid niyang si Presi, nasa bukid daw ang kapatid nang mangyari ang insidente. Nagawa pa raw nitong humingi ng saklolo at nadala pa sa ospital. Kaya lang wala na namang anti-venom at sila pang mag-anak ang naghanap kung saan meron ito.
Sinabi po sa ospital, paano daw namin na-contact? Kaya ang pagkakasabi ng mother ko, bas- bakit kasi kami ang dapat ko contact? Di ba dapat yung ospital? Dapat sila ang maghahagilap daw po.
Nakahanap sila Presi ng limang vials ng anti-venom, kaya umigi ang kalagayan ng kanyang kuya hanggang sa lumakas ito at tuluyan ng nakabangon. Kaya lang makalipas ang apat na araw, kinumbulsyon ito. Kinseng vials pala ng anti-venom ang kailangan ni Sherwin ayon sa ospital. Sa pagkadismaya, nagpasya silang ilipat ng ospital si Sherwin.
Nag-aantay po kami ng doktor na magra-rounds kasi kailangan po namin ma- yung mga papeles po para mailabas. Ni isa po, walang lumabas. Hanggang sa yung kuya ko kinabukasan, hindi na po magising.
Maisasalba pa sana ang buhay ng batang si Janjan at Sherwin kung mayroon lang anti-venom sa mga ospital. Kaya labis ang pagkasuklam ng kanilang mga pamilya sa nangyari. Ang mga kagaya ni Janjan at Sherwin ang naging dahilan kaya nagpasa ng resolusyon sa Senado si Senator Raffy Tulfo na planong bigyan ng anti-venom ang mga ospital sa iba't ibang parte ng bansa, lalo na sa mga liblib na lugar.
This is a public health concern that we must address.
It is very elitist that this matter is not given importance just because we in the metropolitan do not feel the burden of snake bites. Pero ito po'y dama sa mga rural areas, sa mga magsasaka, sa mga nakatira malapit sa mga sapa at ilog, at sa mga nakatira malapit sa gubat at masusukal na lugar.
Umaasa at nananalig sina Nanay Margarita at Nanay Presi na maisabatas na ang anti-snake venom bill. Nang sa gayon, di na maranasan pa ng iba na mawala ng mahal sa buhay nang dahil sa tuklaw ng kobra. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.